So ayun, like I promised, no, ganito kami pa nagbabapping sa Headturners Custompaint, mga katropa. <laughs> So ayan, wet look na yan ha. Sasabi ko lang eh. Pag nagbabapping, huwag kayong didikit. Oh, ayun oh, puta ina, na-paralyze. Ayan na, tayo na, putok ang ulo ng isa. Hmm. Putok ang ulo ng isa. Puta isa paralyze. Oh, ayun. Puta, eh, hindi na siya tuloy makalipad. Oh, teka ha. Ah, ayun, puta. Oh, ayun. Hindi na makalipad. Ang tarantado. Oh. Ito isa, putok ulo talaga. Hmm. Ay, isa na paralyze. Oh. Puta, napila yung pakpak. Pagbagsak niya, dumulas eh. Hmm. Na, sabi ko sa inyo, ha. Kaya pagka magpapabapping dito, yan, wet look lang tayo dito. Wet look. Ito mo, oh, ito mo yun. Ito mo yung upuan, oh. Mm. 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 Yung wet look, mirror finish yan, mga katropa, oh. Mm. Ganyan, kakintap magawa dito. Wala na. Ayan, bumigay na yung katawan ng isa. Ayan, wala na. Ayun, gumagalaw pa pala. Ay, wala na. fifty fifty na to, boy. Sinabi magkakapit pagka bapping na Headturners, eh. Pag three step, wet look talaga, oh. Alright, kaya pa inaantay nyo, papunta na kayo sa Headturners. Hmm, para wet look ang mga kotse nyo, alright.